Ha? Hindi.
Bawalan mo ako, sir.
Hindi, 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 hindi kita hulihin. Oh, bibiling ko na lang yan.
<laughs>
Saan mo ba nakuha yan? Kunin mo na. Bayaran ko 500. 500.
Buhay ito, hindi mamamatay.
Hindi, ah.
Alagaan mo?
Oo, sige, alagaan ko. Oh, bayaran ko 500. Oh. Oh, Panjin bilog.
Wag na.
Oh, kunin mo na, kunin mo. Kunin mo.
Hindi mamamatay ito, ha?
Hindi. Oh, 500.
Walang kamatayan.
Oh, lasing kayo, no? Oh, sana all.
Oo.
Oh, 500 sa inyo yan. Uwi na kayo, bili kayo bigas sa kaulam. Tanggalin niyo na tol yung ano.
Hindi, hindi, wag na, wag na.
Bakit?
Hindi siya mamamatay.
Hindi, para ano, para hindi siya ano.
Alagaan mo. Alagaan. Ah, wag, wag, Ali, gapos siya kita.
Oo. Tatanggalin yung tali. Oh, tara, tara, tanggalin yung tali.
Gapos.
Oo. Tara, pakakawalan namin. Pakawalan natin. Sige tol, pakitanggal. Dito, dito tayo tol, sa may gilid.
Utak, utak. Kawawa naman ito.
Wow. Yung mga kababayan natin, naaawa na rin sa bayawak ngayon. Pero si tatay magaling magpaikot-ikot niyan eh. Naalala niyo yan?
Oo.
Ah.
Noon tayo nasa ilog.
Ah.
Pero kawawa. Wag mo muna
Yan, pakakawalan po namin. Nagpapahalaga na rin sila Bernard sa mga barak.
Oo, kawawa.
Maliit pa eh. Hindi, kawawa, maliit pa eh.
Tsaka ang totoo, ito, pag kasama rin itong ano, pag-asa sa ano, sa palayan.
Oo, naman.
Kasi yung medyo mga naninira na ibang hayop.
Yan po ay bayawak.
Ito yung pwede ano,
Mga daga. Malaking bagay kaya hindi kaya yung mga palay niyo hindi na nasisira gano dahil diyan sa mga yan.
Para maka ano siya.
Yan.
Yan, medyo
Pati ito ka, inano.
<laughs> Dito tol sa may ano, kaya mong tumalon sa kabila.
Darna!
Yun. <clears throat> Yan dot. Patong mo dyan tol.
Sige, takbo.
Hindi pa yan, hindi pa makakano yan.
Takbo!
Ay, ang bilis.
Sige.
Nawala agad. Nasaan ka na, be?
Kimot-kimot na lang sa lamon eh.
<laughs> Nasaan ka na, be?
Pauwi na.
<laughs> Pauwi na kami, be. Ah. Ito yung kambing. Tatlo. Yan po yung ano. Saan pupunta itong mga to? Babalik natin sa sityo. <clears throat> Pero bibigay pa rin natin yan. Saan kayo pupunta?
Agad ka magbalik sa ali mo.
Ay, ihatid mo? Ah.
Pupuntahan doon.
Oh, sige, ingat kayo.
Sana doon sinabi niyo na.
May panggasolina ka. Oh, ingat. Sige na, punta kami sityo. Tara, sakay. At tayo gagabihin na. Si nanay, inaantay tayo.
Di ba nakakatuwa na nagpapahalaga na rin sila sa bayawak? Marunong na si Bernard ngayon. Kawawa. <laughs> Pero kung malaki yon. Ha? Kahit na ano. Oh. Hindi nyo na inuhuli ngayon, no? Oh, di ba? Nakita niyo naman. Ha? Pag malaki, pwede. <laughs> Talaga, mahilig din talaga sa bayawak si ano, eh, Bob Tarat-Tarat eh. <laughs>